Sabi po ng mga netizens, Kengkoy. Ayan. Meron na namang isang mas malala pa siguro kay Robin Padilla na gustong ipasok ni Digong sa Senado. Yang mga yan naman ay siguradong magiging senador kung sakaling manalo ni Digong at hindi po ng taong bayan. Katulad na itong mga damuhong ito na ang totoo naman, ang pinagsiserbisyuhan nila, pinagsisilbihan nila ay ang kanilang idolo na si Digong. Ganyan po ang mga taong nakapaligid kay Digong, mga kaalyado ni Digong. Ano kaya ang pinakain ni Digong sa kanila? Ano ho? Si Bong Go, "I will serve the president until my last breath." Mantakin nyo, ha? Openly supporting Rodrigo Duterte at hindi naman talaga para serbisyohan, pagsilbihan or magserbisyo para sa ating mga kababayan. Ganyan po ang nakikita natin sa mga katulad na itong si Bong Go. Pati na rin siyempre itong si Bato de la Rosa. Ang sabi niya, ito po ay hindi naman lingid sa kaalaman ng maraming kababayan natin na matindi talaga ang pagsipsip na ng si Bato de la Rosa kay Digong. "Pagsiserbisyuhan ko si Presidente hanggang sa dulo ng walang hanggan." Yan po. You see, magpapakamatay or yung isa ay until his last breath. Ito naman ay sa dulo ng walang hanggan. Si Robin Padilla, kung matatandaan niyo po, pag inaresto si Digong at si Bato de la Rosa, arestuhin na rin daw siya. You see, napakalinaw na ang pinagsiserbisyuhan nga na itong mga ito ay si Digong, hindi ang taong bayan. Ito naman ngayon, tinatanggap ko po ang aking nominasyon para sa 2025 senatorial election. Ako po si Philip Salvador. Hindi po ako abogado, hindi po ako doktor, hindi po ako engineer. Ako po'y isang artista na PDP na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino. Yan. Totoo naman yon, wala sa propesyon. Yung totoong intensyon, kahit nga yung mga normal lang na kababayan, ordinaryong kababayan natin, kahit walang natapos, makikita natin yan kung may totoong intensyon to serve our country. Pero kasi sa mga katulad ni Philip Salvador, okay. <laughs> Wala naman kasi pang napapatunayan. Sasabihin na naman niya na pag-aaralan niya kung ano yung trabaho ng isang senador. Gagawin niya lang yan pag siya ay elected na. So sa pagkakataong ito, sa puntong ito, sana ang ating mga kababayan kahit papaano yung mag-isip, hindi porket sikat, hindi porket artista. Yun nga po ang masaklap eh. Ako po'y isang artista.
Okay? You see? Ginagamit nila yung kanilang kasikatan. Dahil kung ikaw ay doktor at abogado o kung ano man ang propesyon mo, ay siguradong siguradong matatabunan ka pa rin ng pagiging artista, ng isang artista na katunggali mo halimbawa sa politika. Siguradong matatabunan ka pa rin. Malaking sisi dito ay ang mga kababayan natin na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin tinitignang mabuti kung sino ba talaga yung totoong may adhikain, may positibong adhikain para sa ating mga kababayan at sa ating bansa. Nakikita natin sa mga katulad na ito, the same with Willie Revillame, nakikita rin natin yan, na ang gagamitin po ay ang kanilang kasikatan at ang koneksyon sa mga politiko nga na katulad ni Digong para makapasok sa politika. Yan naman po. Sabi nga ng ilang kababayan natin, ano ho, meron na naman tayong pasusweldohin na posibleng pasaway lang sa Senado kung sakali nga na manalo etong isang ito. Pero ako'y naniniwala na darating sa darating na or sa susunod na eleksyon, siguradong siguradong magiging mapanuri na ang mga kababayan natin. At karamihan sa mga botante ay magiging maalam na kung paano kilatisan ang isang leader, ang isang gustong magsilbi kuno sa ating bansa, sa ating bayan. Yung pagkilatis na yan ay hindi po kailangan ng mataas na pinag-aralan. Kailangan lang po natin na maging mapagmatyag at kung kinakailangan, makinig po tayo sa mga tao na alam at mas marunong sa atin na mag-discern. Diba? Good luck.